Hello, what's up mga kalagan? Magandang araw sa inyong lahat. So ngayong araw na to ay exciting na araw para sa akin. Kumusta nga pala kayong lahat? At uh, matagal-tagal na rin ako hindi nakapag-vlog kasi gawa ng busy sa trabaho. Uh, dalawang buwan na kaming busy kasi simula nung ano, October, November, ah, November hanggang uh, October, November hanggang ngayon sa kasalukuyan ay marami po kaming gawa, maraming O T, hataw na hataw po kami ngayon. Saktong-sakto din po yung pagiging hataw namin ngayon. Nagkataon po na ako po ay uuwi, ako ay magbabakasyon. So medyo nadadagdagan yung aking allowance at saka yung perang naipadala ko dun sa amin. Sa lahat ng bakasyon ko, ito yung pinaka-exciting na bakasyon ko ngayon. Kasi for the first time mga kalagan, sa bakasyon ko ngayon ay first time talaga ito mangyayari na sasalubungin ako ng aking mag-ina. Ito yung pinaka-exciting na pagbakasyon ko dahil ito yung first meet namin ng aming anak ng partner ko. Ito yung first baby namin. So kaming dalawa ay excited na magkita-kita kaming tatlo. So ayan po, uh, mula kahapon hanggang ngayon kulang yung tulog ko, gawa na hindi ako makatulog ng maayos kasi sa sobrang excited. So ayun. So, kasi lagi ko siyang napapanood sa ano lang sa Facebook kasi lagi kong sinasabi doon sa partner ko na mag-upload ka na mag-upload ng video. Tapos lagi kami nagbi-video call. Ganyan, nagbi-video call kami sa Messenger. Ayun. So pero iba pa rin yung makita ko sa personal talaga yung bata. So yung kaligayahan mo ay walang paglagyan, excited, ganyan. Basta hindi mo overwhelm ka, hindi, hindi ko ma-express kung gaano ka excited, kasaya. At uwing-uwi na talaga ako. Ang bakasyon ko ngayon ay medyo matagal-tagal siya dahil isang buwan akong magbakasyon ngayon. Kasi nung nakaraan, yung last bakasyon ko ay dalawang linggo lang kami. Balik agad, so bitin. Ngayon, isang buwan. Dahil pinili ko yung isang buwan kasi para makapag-celebrate kami ng first time na Christmas sa, bah- sa mismong bahay namin na kumpleto kami, tatlo kami, ako at saka yung mag-ina ko. Tapos first time namin mag uh, New Year sa ba- mismong bahay din namin na kumpleto kami. Tatlo na kami, isang, isang pamilya na kami. Sa buong pamilya na kami. So ayun. Saka marami din ako mga gagawin projects doon sa nabili naming farm. So i-update ko rin kayo sa kung anong mga pinaggagawa ko doon sa farm <laughs> namin kasi may magtatanim ako. So ayun. At ngayon, ang time check natin is anong oras na? Oras natin ngayon ay alas kwatro kuwarenta four o mag alas tres na. At yung sundo ko naman ngayon ay five thirty, five o five thirty kasi yung flight ko is eight thirty na ng gabi. So yun. Let's go! Wala pang driver. Ah, thirty minutes. Kasi five thirty yung usapan. So what's up mga kalagan, nandito na ako sa airport. Hindi ako naka-video kanina kasi nagmamadali kami. Kasi baka maiwan ako sa flight. So ngayon nandito na ako sa gate, uh, boarding gate. Tapos may isi-share lang ako sa inyo kasi kanina nahold ako dun sa dun sa x-ray machine. Kasi may dala akong malaking power bank ganito. So kung may ganito kayong power bank, uh, huwag niyo nang dalhin kasi sayang. Kasi ang limit ng is one hundred watts. So lampas siya ng one hundred watts, nasa one hundred sixty watts siya. Eh, ito naman natatanggal ang battery. Ang ginawa, tinanggal yung battery, binawasan. Ang tinira lang dito is pitong battery lang. So yung kinuha dito is tinapon na. So sayang. Mahal din ang bili ko doon. Ang isang piraso ng battery na binili ko is ano eh, one fifty. one fifty tapos nasa twenty-one battery, so bali fourteen na battery ang binawas. Times mo sa fourteen, times natin sa ano? Times natin sa one fifty. one fifty ang bili ko noon eh, isang, isang battery. one fifty times fourteen. So isipin mo mga kalagan, ito po yung nasayang. Ang, ang nasayang ay two thousand one hundred. Yun po yung bili kong battery. So advice ko, pag may ganito kayong power bank, huwag nyo nang dalhin. Kasi sayang. So lesson learned. <laughs> So alas otso pa yung boarding ko, alas siyete pa. So tambay muna ako dito. So update na lang mamaya. Bye bye.
The seatbelt fasten when the seatbelt sign is off. And I will talk to you again ten minutes before jump off the set.
You can travel sometime.
Ladies and gentlemen, the cabin door has been closed. Please free your transmitting electronic devices such as smartphones or tablets in flight mode with Wi-Fi switched off. For transmitting electronic devices without flight mode, please switch off.
Sige na, bye-bye na.
Thank you.
Ito na,
关的许可证明，若文件不足，相关产品将被没收。
palanding na kami. Nasa Manila na kami.
提醒您，根据海关法规定，所有人员和行 李均可 随时进行检查。
Ang dating namin is alas diyes forty-five.
谢谢。Ladies and gentlemen, please be advised that Philippine government is implementing very strict.
Ayan, ano. Yan, landing na kami. Landing na. Hello! Nandito na ako sa Terminal three. Hindi ako nakapag-video doon kanina pag-exit ko sa Terminal one. Gawa ng nagmamadali ako. So dito ako sa Terminal three, nagha-, maghahanap ako ng ano, pwedeng makainan. Hanap tayo ng Jollibee, kung saan yung Jollibee dito. Doon pa yata. Welcome, Philippines! So nandito na tayo sa Pilipinas, mga kalagan. Bukas magkikita na kami ng aking uniko iho. Oh my gulay. <laughs> Excited talaga, no? Baka first daddy, no? So mamaya ulit, update ako mamaya. Hello, what's up mga kalagan? Kain muna tayo. Galing ako dun sa bag check-in, nag-back, nag-bag drop ako dun kanina. So time check natin is Hello, what's up mga kalagan? Nandito na ako sa boarding gate ng ating eroplano. five G nine six one, Cebu Pacific pala yung nabook ko, papuntang Davao. So, uh, time check is two forty-three na. So may isang oras mahigit pa akong hihintayin dito kasi ang boarding dito, ang boarding ng ano ng flight ko mamaya is alas kwatro singkwenta y singko. So ayun. Dito na lang ako magtatambay hanggang mamaya. Kumain ako kanina dun sa baba. Akala ko kasi walang restaurant din. Meron palang kainan dito eh.
Tingnan, tingnan niyo yung ano, papuntang Davao, yung power bank ko na malaki, hindi siya nasita. Siguro, ewan ko ba't di nasita kasi naka-charge pa yung battery ng GoPro ko. Sa, sa, pero sa Taiwan nasita, tinanggal yung battery, tinapon, sayang. So, ayun, ah, may kikwento ko sa inyo, ma'am, sa inyo pala. Ah, kung mag-book pala kayo ng, sa online ng ticket, lalo na pag naka-promo, mag-add-ons na kayo ng baggage nyo. Kasi kung hindi kayo maglagay ng baggage nyo, hand carry lang, especially galing dyan sa Taiwan, pagdating dito, saka kayo mag, mag-baggage, mapamahal kayo. Kasi pag doon kayo kukuha, kukuha ng baggage sa mismong cashier, two thousand isang bagahe. Pero kanina, sinabihan ako doon sa cashier na doon ako kumuha sa Let's, sa Let's Fly, doon mismo sa counter ng ano, Cebu Pacific. Ang isang bagahe doon, ang nabayaran ko sa maliit na maleta is eight hundred fifty. So ayan, kung, pero kung nag-add-ons na ako doon sa ticket ko na nabook, dap-, dapat uh, mura lang yon. Kaso nga lang, binili ko yung bagahe kaya ganun kamahal. So lesson learned, sa, sa gustong mag-abroad, magbakasyon dyan, pag nag-book kayo, maglagay na kayo ng bagahe. Kasi magaya kayo sa akin. Saka yung huwag nyo kalimutan yung power bank nyo. Dapat hindi siya lalagpas sa one hundred sixty watts. Ang limit lang is one hundred watts lang ang limit na pwede nyong dalhin. So yun lang. Update lang tayo mamaya. Hello, what's up mga kalagan? Update, time check, alas kwatro ng alas kwatro na ng madaling araw. So, eh, naantok na ako dito, naghintay. Mamaya pa, fifty-five for fifty-five pa ang ano, boarding namin. So, ay, ayan yung partner ko, nagtawag kami. Si Myrel the, the maganda, the beautiful. Prepare na po siya kasi, kasi pupunta din siya ng ano, airport. Sabay kami. A- a- ala. <laughs> Sabay daw siya, a- a- ang alis niya sabay sa flight ko alas singko. Ang flight namin alas singko din yung alis niya. Ah, sana all. Sana all. Hmm. So yun na. Update na lang mamaya. Bye-bye muna.
Oh, what's up mga kalagan? Uh, mag-board, magbo-board na kami sa aeroplano. Papasok na kami ng aeroplano papunta Davao. So ang oras, sakto ang oras ng boarding namin at uh, four fifty-five. So, ayan.
Your seat. Remove sharp objects from your body. To don, slip vest over the head. Take tape around the waist and push end to buckle. Pull tape to tighten. When outside the aircraft, pull inflation tags to inflate vest. Manual inflation is done by means of the red tubes. Blow to increase air and push pins inward to release air. Light automatically illuminates once the battery is immersed in water. Do not inflate the life vest inside the aircraft. Please be reminded that unauthorized removal of life vests from the aircraft constitutes theft and is punishable by law. In case of rapid change in cabin pressure, oxygen masks will automatically drop from the compartments above you. Immediately grab the mask and pull it towards you. Put it over your nose and mouth. Pull elastic band sideways for snug fit and breathe normally. Put your own mask first before assisting others. Keep it on until you are advised to remove it. In case of emergency
Hello, what's up mga kalagan? Nandito na tayo sa Davao. Kakarating ko lang galing. Kakarating ko lang dito sa Davao. So, yung the moment of truth, magkikita na kami ni Zevi. Excited! Pero bago ka, bago, bago ako lalabas, maghilamos muna ako. Wala pa akong hilamos. Hello, what's up mga kalagan? So, tapos na ako maghilamos. Nakatutbrush na rin ako. Pwede na tayo humarap sa ating uniko eho at sa ating partner. Handa na ako humarap sa partner ko. Hanapin, hanapin ko lang kung saan sila. Saan sila? So excited! Saan kaya yung mag-ina ko? Hanapin natin yung mag-ina ko. Excited. <laughs> Saan kaya sila? <laughs> May rail, sana kayo.
Ay, ay, ayun sila oh. Yung nakapula. Ay! Hi! Up, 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 up. Di, di ka gunit.
Ha?
Ah, di, di ta.
Tawaga.
Okay, di na kaila ba?
Di na kaila. Ato video ko siya Klay Klay.
Daddy!
Dul sa iyang kuan. First ano, first meet. Dili lang, dili lang.
Zibi!
Wait lang kay mabiang.
Zibi!
Dali lang ba? Oh, video Klay.
Di mo dool.
Video silang duha ha.
<laughs>
Oh, dara dara.
Buhe, buhe. Zibi!
Oh, pero si daddy niya.
Zibi!
Dito si
Adi mo dool. Unlock. Daddy!
Ah, di ba kope?
Daddy! Peekaboo!
Da.
Peekaboo! Peekaboo! Mm. Mm. Daddy! Dada! Dada! Okay lang lang, Dada? Hmm? Peekaboo!
Ana ba ana ana? Wala ka dito ka sunda.
Daddy! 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 Ah, Daddy!
Sige lang, sige lang.
<laughs> Matumbahan, matumba. Ah, <laughs> Daddy! Dali, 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 dali. Alam, mabangga sa salamin. Ah, <laughs> mabangga. Ay! Mabangga, tama na. Gutom na ko.
Tara na.
Nagkita na kami ng aking uniko iho. Nung una, pagdating ko, ayaw lumapit kasi ano, nanibago siya sa mukha ko eh. <laughs> Ano, Debbie. Ah. Hi. Mm.
Ana lang. Dapat magatubang si Dodong, magatubang si Dodong.
Dudong.
Dili pa sa Klay di kay handi. Ngaon sa ta kay basig pagbuliho ang
Muna nang muna si Commander na ako.
Commander Gahi.
Si Commander Inday.
Commander Hugong. Ah, dili ka. Dili ka.
O mangaon sa ami, mangaon. Ano, order mi og.
Asa tubangan ani, tubangan siya kay gusto ko magtan-aw sa kong naong.
Ibalik hati ka. Oh, bakaw. Hi.
Hi! Nami diri sa Crocodile Park. Aliklay.
Crocodile. Zibi, Crocodile Park.
Crocodile Park, baby, oh.
Hmm, hmm, hmm.
Eee. Una na mong amo unang tanawon kay kaning albino.
Dalawa anak ko, apat na kami.
Albino ba ni? Ha?
Lo, dili. O picture tahan. Bitin ba?
Ah, di ko oy.
No.
Kami bata.
Nay bata. Okay ra ba nay bata?
Ikaw lang, ikaw lang.
Dili ni man, dili ba ni man <laughs> Sige pa picture ta, tara na.
Di, kamu lang ni ano.
Apil ta kay family gani no. Sige na. Si siya mo picture daw. Oh. Tara na na. Patungan na to. Ali, dali dali.
Okay lang na bata, boss.
Okay ra man dili man na mamaak.
Okay lang, sir.
Sige na.
Ma, di ko magpapicture.
Sige. Dili apil ta tulo. Ay atan di ka? Ay di tan-aw lang ta.
Kita man upat.
Di ikaw lang magunit aning GoPro.
Hmm.
Yay!
Dong, nay, nay, ano dong, oh.
Amo ang cellphone no?
Kasi print out na. Yung ani three fifty o pagkabuo.
Asa? Ah, okay, camera di ay siya.
Wait lang.
Pero kung cellphone lang namo.
Hindi maamayo kung yung bayaran.
Ah, pila one fifty gapon. Ah, sige, sige.
Hmm.
Kari.
Kamera na lang nila.
Kami camera na lang, ha?
Oh, kasi kamera ni nindot, oh.
Apil na ang picture anak.
Gamay man ang picture.
Apil na ang print out anak.
Gamay man ta, mao man ang guwa.
Ah, magpasa lang ka sa mga og kanang copy.
Hindi, picturean ka, picturean ka sa camera, picturean ka dyan.
Ah, okay. Sige, sige, sige. So, two fifty tanan.
one fifty na.
Ah, one fifty lang. Okay, sige, sige.
Umak na.
Ha?
Sunod diri ate.
Ikaw dito, Clay. Ina, una. Ikaw una.
Lingkod ka.
Ikaw.
Sa likod ay, oh, okay na.
Ana, tanawa di itunong dito, Clay. Itunong ana.
Ikaw to yan.
Ah, si Sibi siguro daw eh.
Di, ikaw.
Ayan, ayan na, tindog lang.
Ah, tindog lang. Sa ulo ka.
Ikaw boss, dong.
Ikaw lang.
Ah, sige, ako lang.
Sa ulo lang siya. <laughs>
Sunod ka. Dili ka, cambio mo posisyon.
Ikaw ay ka.
Forward, sir.
Clay, Clay. Tarong anak, Clay. Clay, Clay.
Wa man ang video.
<laughs> Nana, nana, nana. Iato bang.
Tanawa, bibe.
Sibi, sibi. Sibi, oh.
Isbog mo naman diri.
Ah, sige.
Isbog, sir. Ipa, ipa, center ang ulo.
Hmm.
Ang ulo, han, ulo.
One, two, three. Bibi, monkey! Monkey!
Monkey.
<laughs> Oh my God, ang ulo.
Cellphone na lang yung mama.
Oo.
One, two.
Wait lang ha. Okay.
Pa-center ang ulo, sir.
Ang ulo daw han i-center.
One, two, three, bibi!
Sebi, Sebi! Sebi! Sebi!
Nag-video ako.
<laughs> Sige, okay na lang.
Ma na.
Kay ganahan siya sa ano, ano, ano. Thank you.
Okay na. Record.
Crocodile.
Asa man ang ano?
Ito ta sa mga gorilla ron. Ali, bibi.
Adto ta sa imo.
Asang gorilla?
Ala, mga baby na crocodile, oh.
Wala kadaghan, oy. Ano ka na, Clay?
Wow.
Hi!
Baby.
Crocodile.
Dito mo, dito mo, na, na. Bibi, ah.
Crocodile.
Crocodile!
Ah!
Crocodile.
Pa-picture ka, Clay.
Oh.
Okay, dito tanaw sa crocodile diri.
Tara.
Dito awa, Clay, ato bang Clay? Clay, ato bang diri? Hadlok ka nang nang hadlok i na. Nang tara na.
An, ang mag-record ka sa GoPro dili dugay mga mga sikan sa Ilahan.
Ah, ano lang.
Hi. Hello, Zaby. Ang aking mag-ina.
Tanawa ang naong, perti ka pink.
Oh, nganong pula naman kay nagnaong. Ha.
Diba? Yato bang lang?
So dito kami sa Kwan.
Zoo.
Crocodile Park.
Crocodile Park. Tara na. Yok na na.
Ayan, dito yung mga buhaya. This area is under C C T V surveillance. Do not touch the equipment. Yung buhaya. It's the crocodile. Tapos dito.
Mm.
Ito na.
My God.
Ha?
Snake.
Klay, ayaw pa doon, Klay, ayaw pa doon.
Snake na, Clay. Kata, tanawa Clay po.
Ayaw pa doon sa kulungan.
Python.
Mapaakan ka.
Bibi oh. Snake, bibi oh.
Hindi makita.
Snake. Tanawa oh, nagluno siya, Clay. Nag-change siya skin. Huh? Tara. Wow eh.
Hindi klaro.
Naroon na sa bukid sa balay.
Ahas.
Nya nga nang gisuroy man ni diri.
<laughs>
Tapos ito mga anak, Grant, pakibuhat mo nga anak.
Burmese python pala yan.
Python.
Burmese python.
Na siya sa tubig han oh, buo kay han.
Baho eh. Di, Klay, Klay. Baho di, Klay. Nay, tiger. Oh, nay, ano oh.
Ano siya?
Ah, civet cat. Palm civet cat.
Ano na siya kuan kanang pa milo.
Mil milo. Sa Bisaya, pamilo.
Kaunon pa man na nila dituhan. Nay gani lo, naa ka diri lo. Dito pa ka lo ah, tiklo ka lo. <laughs>
Mama, na.
Yeah. Maak na, maak.
Milo na Clay, kaunon na lang ni mo mo.
Ha?
Tara na.
Hello, good morning mga kalagan. Nandito na kami sa bahay namin. At uh, magandang umaga sa lahat. At ito na yung aking mga nasasakupan.
Munting pamilya.
Ang cute niya mga kalagan. Ayan siya, oh, natulog.
Ano mo ang aking ano
Ang aking uniko iho kasama ang kanyang best friend na si Godzilla, si Dino, at si Dinah.
dino. Hmm.
Busy. <clears throat> Um, tour tayo. Tour tayo sa bahay. Tour tayo sa bahay. So, ito po yung bahay namin. Katas ng Taiwan to. Yan ito. Yan. Yan yung kusina namin. Yan yung kusina namin. Makalat. Ay, hindi naman pala masyado. Ito yung sala. Ito yung madilim kasi hindi pa kami nag-ano ng ilaw. Tapos mama ko nandun sa taas. Ito yung hagdanan namin. Tapos may picture kami dito. Family picture namin. Yan, sa may naalam dyan, sa flower farm yan sa ano, Huli. Yan, tapos yung picture niya. From one month hanggang sa one year. Yan, paikot. So, ayun mga kalagan. Uh, next, next time uli, dito ko tatapusin yung vlog ko. At sulit yung pagod ko sa Taiwan kasi nakita ko na yung mga pinaghirapan namin ng partner ko. Ito na yun. Tapos kumpleto na kami kasi may may junior na kami. So, sunod ulit. Maraming salamat sa panonood. Kung bago ka pa lang dito sa channel ko, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. See you sa next adventure kasi magbablog kami sa farm namin. So, see you sa next adventure namin. Bye-bye.